Sa magiting mong pagpapakita ng iyong pambihirang kakayahan, pinataginting mo sa sangkatauhan ang galing ng lahing Pilipino. Mapalad akong masaksihan ang iyong kabayanihan. Mapalad ako na ikaw ay buhat sa lahi kong pinagmulan. Kaya bilang isang Pinoy, karangalan kong sa iyo ay magpugay at ipagbunyi ang pangalan ng Manny Pacman Pacquiao. At bilang isang Pinoy, kaligayahan ko na ipahayag. Nabuhay ako sa panahon ni Manny Pacman Pacquiao. Sa marangal mong pagtatagumpay na makagawa ng kasaysayan, itinaguyod mo sa sandaigdigan ang dangal ng bayang Pilipinas. Mapalad akong matunghayan ang iyong kadakilaan. Mapalad ako na ikaw ay anak ng aking inang bayan. Kaya bilang isang Pinoy, karangalan kong sa iyo ay magpugay at ipagbunyi ang pangalan ng Manny Pacman Pacquiao. At bilang isang Pinoy, kaligayahan ko na ipahayag. Nabuhay ako sa panahon ni Manny Pacman Pacquiao. Siguradong ang inspirasyon na makulay mong pinakislap ay magniningning sa buong daigdig sa habang panahon. Mapalad akong maihimig ang iyong pagkaalamat. Mapalad ako na ikaw ay aking kababayan. Kaya bilang isang Pinoy, karangalan kong sa iyo ay magpugay at ipagbunyi ang pangalan ng Manny Pacman Pacquiao.
At bilang isang Pinoy, kaligayahan ko na ipahayag. Nabuhay ako sa panahon ni Manny Pacman Pacquiao. At bilang isang Pinoy, karangalan kong sa iyo ay magpugay at ipagbunyi ang pangalan na Manny Pacman Pacquiao. At bilang isang Pinoy, kaligayahan ko na ipahayag. Nabuhay ako sa panahon ni Manny Pacman Pacquiao.